Naghigpit na ng seguridad sa Quiapo matapos na may magbiro ng bomba sa misa kanina. Tiyempo pa yan ngayong First Friday pa naman ng taon. Para sa update live na magbabalita mula sa Maynila, si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, ano ang detalye tungkol nga dito sa inarestong lalaki ng dahil sa bomb threat?
Tama ka yan, Cheryl, nakadetain na nga sa Station 3 ng Maynila itong lalaking nag-bomb joke kanina. Hindi na rin siya pinangalanan ng pulis. Maynila itong suspect, pero sa sobrang di maganda ang biro niya, pwede siyang makulong ng hanggang 5 taon. May multa rin niyang nasa 40,000 pesos alinsunod sa batas. Cheryl?
So ngayon, after that threat, ay kamusta naman ang seguridad dyan?
Cheryl, ngayon ay napakaraming pulis na nakapaligid ngayon dito sa Quiapo. Kasabihan tayo kanina na mahigit 200 police personnel ang nakadeploy ngayong araw. Sa araw naman ng traslasyon ay inaasahan na aabot sa 2 milyong katao ang mga sasama. Kaya naman ang pulis ay doble higpit. Kaya ay umaabot sa 15,000, mahigit 15,000 ang pulis na ide-deploy nila on January 9. Cheryl?
At sa Martes na nga ang traslasyon, ano ba yung mga dapat tandaan ng mga debotong pupunta sa Quiapo?
Cheryl, isa nga sa mga bawal ay ang pagsampa sa anda. Pero pwede pa rin yung pagpuna sa paa at enclosure ng Poong Nazareno. Huwag na raw magdala ng malaking bag. Kung magdadala man raw ay gumamit ng transparent na bag para mas mapabilis ang inspection. Bawal rin ang magsuot ng sombrero, hoodie at paggamit ng payong. Ang mga bata at may mga karamdaman naman ay pumwesto na lang daw sa gilid ng kalsada para hindi na maipit at makipagsiksikan. Cheryl?
Ivan, nakadaan ka na rin ba sa Quirino Grandstand? Ano naman ang sitwasyon doon?
Kanina, Cheryl, sinilip na rin natin yung Quirino Grandstand at tuloy-tuloy ang paglilinis ng mga volunteers. At nakatayo na rin yung ibang barriers para maayos yung daloy ng tao. Tinanong na rin natin kanina kung kailan magiging ready ang grandstand. Ang sabi sa atin ay tuloy-tuloy lang naman sila sa pag-aayos hanggang maging ready ito. Kahapon nga ay may nakausap tayo na sinabi ang tentative date ng paglipat ng Poong Nazareno mula dito sa Quiapo papunta Quirino Grandstand ay sa January 6. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal, Ivan Tarinque.